Welcome to Japan, Natalia. Go mga sis. Boba milk tea. Sa akin. Walang kami ng ano, travel tax mga sis. 5:50 ang aming call time. Let's go. So, ayun, bumibili kami ng ano, pasalubong do sa kapatid tsaka mami ni Sir Obi. Kasi gusto nila ng yema. Ngayon kita kami makapuno with milk. Yum! Order lang kami dito mga sis sa Shake Shack.
Again, the police is calling the attention of Mr.
Kain tayo.
Ian Gomez and Daniel Gomez. Once again, Mr. Ian Gomez and Daniel Gomez. If you're around.
Let's go mga sis. Now we're back na mga sis. And immigration lang kami. Then, kakain na din kami ulit. Maulan dito ngayon. Hindi namin na-check yung weather. Welcome to Japan, Natalia. It's raining tacos from out of the sky. Tada! CR ulit. <laughs> Favorite. Ayan na mga sis. Hanap na kami ng ano, SIM card. Ay, hindi na pala. Dongle na pala, no? Pocket wifi na yung kukunin namin. Dito kami kukuha ng pocket wifi mga sis. Pocket wifi na hindi na eSIM. Day 1 in Japan. Fit check. For YouTube. Okay. Konnichiwa. Tinuloy pa rin. So, ang plano namin, gusto namin kumain sa Family Mart agad.
Family Mart.
Or the Famichiki. Yeah. <laughs> Please. Yun naman, 7-Eleven na lang pala muna mga sis kasi walang Family Mart. So, bili tayo.
I forgot what I ate in 7.
Food. Ayan na siya mga sis. Na-miss ko to. Oh my God, I miss this. Thank you. Ito na mga sis, yung food namin. Kain tayo. Nakatayo na lang kami kakain mga sis. Wala kasing ano, available na upuan. Rice nila. Ako talagang kinarir ko to. Yung grilled mackerel.
Rice.
Yummy. Perfect. Hey mga sis, pag kailangan niyong kumuha ng Suica card, meron ng mga parang ATM or machine. Ayan o. Diyan kayo pwede kumuha ng Suica. And
この列車は成田エクス
lapit na kami sa hotel. Finally. Nakailang tulog na kami. Nakatulog na ba? Nakatulog ba? Ay mga sis, so ayan, nagse-self-check-in lang kami. Dito kami ulit sa SG Premium Kasai na hotel. Hotel na parang apartment. Ayan. Dito na talaga kami lagi nag-check-in kasi ang luwag talaga ng space and parang bahay mo na siya dito sa Japan. Wow! At update lang, mainit po mga sis kahit umuulan. Mainit siya, parang Philippines mga sis, mainit. Yan ang pinaka-update dito sa Japan. Back to you, Sir Nolly. What? Sir Nolly. We're here na mga sis. Finally. Wait. Open, open. Tada! Ayan ulit. Maluwag na naman. Oh! There. Oh, may sala tayo ulit dito mga sis. Look at that. The bed, the sala, and Madam Na, and Natalia. <laughs> And then, what's that? What's that? Shh. The CR. The Inodoro.
Yes.
There's the Inodoro. There's the Inodoro. And then, of course, ang favorite ni Madam. The bathtub. A. Yun lang mga sis. Tayo ay magpapahinga muna din. Balikan ko kayo mamaya kung saan kami magdi-dinner. Eh mga sis, lumabas na kami ulit pero maulan pa rin talaga. Yan sila. So, nag-retouch, retouch lang, freshen up, and nagpahinga saglit. And nakinig ng mass online. So ngayon, pupunta kami Shibuya. Babalik kami doon sa Sukiyaki na masarap. Yung Momo. Momo ba tawag nila? Momo na restaurant.
Wait, wasn't that in Shinjuku?
No, that's Shibuya. Malapit sa Zara, di ba? Ay, Zara ba yun or Gio?
Oh, that pala. Kala ko Shinjuku pala.
Ayan. Ang lakas ng hangin.
Where the ice cream.
Pero alam mo yung hangin dito ngayon mga sis in summer. Hindi na siya yung sobrang lamig. Baligamgam na yung ang lakas. Wait lang, mamaya na. Nag-stop over lang kami dito mga sis kasi bigla akong nagkaroon. So, napunta tayo dito sa my makeup. Family Mart lang to ah. Ayan, meron silang ganito.
And then I bought dango.
Ayan, bumili siyang dango.
Ganito yung mga napkin nila, oh. Ito yung binili ko. 360, oh. Pwede akong 360. Hindi ako tatagusan, mga sis. Yes, we're here. Excited. Ayun na mga sis. Sukiyaki time. Eggs. Let's eat, mga sis. Meron tayong egg dito. Then, kuha tayo nito. Then, hahalo mo dito. Mekos-mekos. Ganyan. Patong dito. Rice. Perfection. Sarap. Medyo tumila na yung ulan, mga sis. Lakad-lakad kami onte. Pumunta kami sa Zara kanina. Bumili ako ng sandals. Ayan. Kanina malakas yung ulan, pero ngayon buti tumila na. Ayan, hinanap ni Natalia to. <laughs> Meron din actually sa amin to sa station namin. Kaso, natripan ni Nat ngayon. 100 yen store. Parang mga ano din, mini so ganun.
Mommy, look.
Mga another buting-ting ni Natalia. Cute! Actually, plan namin, dito kami hahanap sa Japan ng mga ano, souvenirs niya sa birthday niya. Para unique, diba? Ah, look, oh, may mga gel polish dito, oh. Kaso hindi na ako pwede. Azar. May mga falsies din. Pero saan ang cluster kaya? Wala. Ang daming mga stickers, mga pang stationery. Itong bedazzle, oh. Nice.
Good morning, mga sis. It's a rainy day today. And ay, may dala kaming maleta kasi mag-check-in kami ng one day sa may Chiba, malapit dun sa mommy ni Sir Oki. Kasi dun malapit yung resort na pupuntahan namin para sa celebration ng mommy niya. So, kailangan maaga. Kaya dun na lang kami mag-check-in. Pero one day lang naman. One night lang. So, ayun. Jumujulan. There's Natalia. That's her fit. There. Very local. Pero yung mga local dito <laughs> naka-shorts na lang talaga. Alam mo naman, as a momshi na Pilipina, naka-jacket pa rin ang anak. Basta umuulan. Ayan. Bili kami dito mga sis. Ang bango sobra ng mga tinapay. Try natin. Ayan sila. Wow. Ito in order ko mga sis. Tag-apat niyan. Hindi ko sure kung ano yun. Okay, we're here sa Chiba Bic Camera. Ito yung mga gadgets nila. Oh, cute! What's that? Parang pet to. Look, ang laki ng Sylvanian family. <laughs> Part si Natalia ng family. Cute! Ah, laki. Ang laki Tamagotchi. Oh.
What the?
Ang laki ng Tamagotchi. Ayan mga sis, nakita niya na yung phone na gusto niya. I mean, phone na laruan na. Ayan siya. Ang cute.
Like, this is the thing that I'm trying to collect.
Ayan siya. Thank you.
Thank you.
Arigato.
Arigato.
Cute. Ayun na, happy. Yan yung birthday gift ko sa kanya mga sis. Tsaka birthday party. Oh, happy siya. Nice. Ayan, bibili kami ng phone para sa mami ni Sir Oki mga sis. Para sa birthday niya. 60th birthday kasi. Ayan. Plan namin ito, 16e white. Kaya mga sis, pag sa big camera mo lang siya binili, Apple pa rin naman siya. Pero wala tayo ng paper bag ng Apple. Parang kala mo sa palengke mo lang siya binili. Pero ito, may tax free to ha. Pag sa Apple kasi mismo na store, walang app, ano, tax free. Ayan. We are here na sa Akihabara ulit mga sis. Ayan. Good. Bumibili ako dito sa Zara para pang outfit tomorrow and sa next day. So, ayun. Ayan, bilhin ko din tong sandals kasi parang swimming, swimming kami tomorrow. Eh, pero hindi ako magsiswimming mga sis. Outfit ko lang. Ayan. So, ayan, day 3 na tayo mga sis. Bilis lang. <laughs> So, nagmamadali kami kasi kailangan na namin umabot sa train dahil maaga dun sa party-party ni Mami ni Sir Obi.
Habang nag-aantay ng train. Fit check. Ay, mga sus, wala pa halos tao. Diba? Very quiet and peaceful. Peaceful Japan. Mga ilang, mga next year na siguro balik namin dito. Hi! Shower ka! Ito tayo mga ses. Ganito lang tayo. Ganda-gandahan lang tayo. Shave ice. Shave ice, Mala Japan.
Blue raspberry.
Na-try mo na yan?
Yeah.
Eh. Hi mga ses. So we're back here na sa village or subdivision ng mami ni Sir OP. Tapos, grabe ang init dun sa ano, water park nila. Hindi na nga ako nag-swimming na sunburn pa ako. Ganun ka ano yung init dito. Hindi pa OA ito ah. Pero anyways, ganun talaga. So, hindi nga pantay eh. Ito wala masyado. Ito meron. Parang ito yung nabilad ng sobra. <laughs> Kalahati lang. Pero papunta kaming grocery and also do sa park para makapagpa-OOTD naman ako. Hindi ako naka-OOTD dito sa water park. Nahihiya kasi ako mga ses. So, dito na lang tayo aariba sa park. Okay? Ano yung kuliglig? Ang dami ha. Sabay-sabay sila, no? Hindi na narinig nyo? Kuliglig. Dami pala dito nun. Eh mga sis, diba nung spring nandito kami, yung buong lahat ng mga puno yan, cherry blossom yan. Ngayon, hindi na. Color green na sila. Oo, diba? <laughs> Iba-iba talaga yung season nila. Katuwa.
Kali.
Ayan. Ayan sila mga sis, magpipinsan. Cute. Mga sis, it's our day. Anong day na natin ngayon?
Day 4.
Day 4 na namin. And we're going to shop till we drop. Shop till we drop? Hindi. Ngayon na kami, ano, shopping day namin ngayon. Sa Donkey, saan pa anak? Sa Cosme. Saan pa ba? Kung saan-saan man. Kung saan kami mapadpad.
May K-pop album.
Basta parang ang, ay, ba't ang lapit ko na? So, nakatakip lang ako ngayon pero hubadera tayo mamaya pag sa mga pictures. Conservative kasi si Sir OP. Nag-ignore lang. Kaasa. Pero anyways, ayun nga. Cloudy day today. Medyo mainit. Pero hindi naman OA yung init. Cloudy day.
It's colder than the Philippines.
Oh, colder than the Philippines daw. Mga sis, yan yung sikat na ano, I am donut. Pero mahaba yung pila. So, no na. <laughs> Pagod kami mag-umakyat hagdan. Pero hindi kami kakain talaga dyan. Uy, may matcha oh. Ayan, sa Harajuku na pala kami mga sis. Matcha. Parang sayang naman yung sunglasses. Kaya nagamit ata dapat. So, ayan. Ay, magko-cosme muna tayo. Oh my gosh, my favorite. Favorite, favorite, favorite. Let's go. Ayan siya. Ayan na siya. Cosme. Shopping na. Go, sis. My favorite place here in Japan. One of my favorite places pala. So, alam niyo na yun, di ba? Nakailang punta na tayo dito. Ito yung mga top 1, 2, kineme nila. Mga products. Meron dito yung bago ng Dasique and Hinso. But tier-tier. Oh, super cute. Yung mga sis, meron na silang Prada dito. And Dior, alam nyo na yan. Tas ayan, nung last na punta namin dito, wala pa yung bago nila sa Dior. Pero ngayon meron na. There, nice. There, available na sa kanila lahat. Let's buy. Ah, kagulo dito mga sis. Oh, ang daming tao. YSL. Ay, yung bronzer nila, bet ko dito. Sabi ni Terry, maganda daw yan. Meron na sila mga sis nung lip plumper or gloss plumper nila. Oh. Dati wala pa yan nung last na punta ko. Try natin. Parang gusto ko na i-try itong Guerlain na to. Na curious ako dito sa Terracotta Let Tint Glow nila. Kunti lang nung available shade niya. Tapos wala din nag-a-assist. So, negative tayo mga sis. Yan naman sa mga skincare nila mga sis. Nag-aano lang sa ilaw. Pumaparty yung ilaw.
Daming tao mga sis. Parang nasa Divisoria ka lang. <laughs> We're gonna try boba milk tea. Sa akin strawberry mga sis. Ayun yung boba nila. O, diba? Binilan siya ng daddy niya, oh, Pandora. Her first Pandora bracelet na, eh. Patay tayo dyan. Gusto din ni Madam to. Pwede tayo ma-wear. Oh, it's so nice, girl.
Pero hindi ako dito bibili.
This is our lunch. Katsu. Oh my gosh, mga sis. Nakita ko uso to. Kay Kylie din, nakita ko to. Yung kiterang frog. So, feeling ko na ba? It's nice, no? Parang bagay sa akin. Bagay ba? Ayan, ganyan siya. Super nice. Ayan, mga sis, yung mga uso. Buying this one. Itong color na to. And this one. Oh, diba? Nice. Dito kami kakain sa favorite namin ulit na ramen. What is this, Natalia? Anong restaurant?
Kamukura.
Kamukura. Ayan. Kamukura. Ayan. Self-service na dito. Ayan, ganyan siya kalaki mga sis. Oh, ganyan siya kalaki. Tapos hinahati lang namin kasi hindi kami malakas kumain. Yum, kain. Itadakimasu. Sarap ng sabaw. Ah. Good morning mga sis. It's our day 5. 5. <laughs> 5 and last full day na namin to ngayon. And then, bye-bye. Pupunta kami Shinjuku para bumili ng birthday clothes ni Madam na, ay ni Natalia. And then, bahala na kung ano bang mangyari for today. Wala masyadong plano talaga. Kasi nga, itong Japan trip naman na to eh para sa birthday talaga ng mami ni Sir Opi. So, ayun lang. See you later sa Shinjuku.
Bye!
Bye! Sila mga sis, may sarili na naman silang buhay. Hindi na naman ako parte ng pamilyang to. Diba? Sino ba ako sa kanila? Parang wala lang ako, mga sis. Ganon.
Diba? Ako ito, isang naglalakad sa likod nila. Wow. Ayan mga sis, ang dami ditong tindahan, tsaka kainan sa area namin. Area namin, feeling dito nakatira. Ang ingay naman ng mga Hapon sa likod. Eh, ito favorite ni Nat, 100 yen shop. Mga mura. Ayan siya. Mga sis, dito lang kami sa Shinjuku Zara. Bumili kami ng mga clothes ni Natalia for birthday and ayan, aura-aura lang tayo. This is our fit check. There. This is our lunch, yakiniku. We have pageant also. Natalia, favorite.
Daddy, what's the difference of sukiyaki and yakiniku?
Sukiyaki yung may ano, may egg na ginaganon mo pa. Ang yakiniku ganyan lang, grilled lang talaga. Wala yung egg na sinasawsaw.
Super init mga sis. Hindi namin kayang lakarin. Ang taas ng UV rays kinemerot daw ngayon. Kaya sobrang sakit sa balat. So, nagtaxi na lang kami papunta sa patutunguhan. Gusto kasi ni Natalia yung Dubai chocolate. Meron daw mura. So, punta kami doon. O, balitaan ko na lang kayo ha. Balikan ko kayo. Bye. Na ano, ayan, Dubai Sweets. Ayan. Ito ba yun? Ito yun, Nat?
Yes.
Okay, let's go. Nag-taxi talaga kami papunta dito, mga sis. Ayan, ganyan yung eksena. Very aesthetic lang siya. Oh, okay. Maalog yung ilaw, mga sis. Pero ganyan siya. Natalia will try it. Ang lasa?
Pistachio talaga.
<laughs> Ano masasabi sa Donkey area?
Yes, of course.
Oh. This is their bestseller daw. Let's see. Hindi siya masyadong appetizing tignan na. Hindi siya yung pastry na matamis. 7 over 10 yung Dubai chocolate. 7 over 10 din. Bili tayo dito sa Tiffany & Co. Pero yung pinakamura.
Oh, imagine nakaupo tayo sa ganito. <laughs> Oh, mga first time. Why not? Hello, mga sis. Perfect. Luna paper bag. Yung paper bag lang pala yung gusto. I'm so happy. Ayan, mga sis. Para sa souvenir niya, sa birthday niya. Ayan, si Sir Upi bumalik ng hotel kasi may meeting kinemerut siya. Eh, sayang naman yung last day namin dito. So surprise din namin si Sir Upi kasi gusto niya ng iPad mini.
iPad mini.
So, alam mo naman yung kuripot. So, bibili na lang namin ni Natalia. Diba? So, sana di kami maligaw ni Natalia.
Hindi talaga.
Si Natalia yung ano ko, navigator. Ako, tagabayad lang. Diba? Wish us luck. I don't know where to go. 8 stops daw sabi ni Nat. Kinakabahan ako. Ewan ko kung bakit. Kasi wala ko alam dito. If ever man maligaw kami, magta-taxi na lang kami. Kahit mahal. Navigator. Ayan siya. <laughs> Kinakabahan ako.
Ma!
Nakarating kami sa Tokyo Sky Tree ng kami lang. <laughs> Sa taas lang pala nung binabaan namin yung Biko camera. And sana may stock. Kung hindi, napagod lang kami sa wala. Pagod. Okay na mga sis, tayo ay babalik na ng hotel. Magpa-family mart na lang kami ni Natalia for dinner. Balitaan namin kayo kung makauwi kami ng maayos.
I guess.
Ay mga sis, si Natalia nagcha-charge ng Suica ko. Hindi din kasi ako marunong. Napakawalang kwentang magulang. Ay, galing ng navigator ko. Yes, pauwi na kami ni Nat. <laughs> Success kami. Nagbili lang kami sa Family Mart. And then, binili natin yung iPad ni Sir OP. Panoodin niyo sa TikTok yon. Surprise natin. And then now, pupunta lang kaming grocery kasi may bibilin si Natalia pa ata. Eh, not sure kung ano pa yun. Ano ba bibili mo? Ha?
What is it called again?
Hindi din niya maalala. Mamaya na lang.
It's like a candy.
Candy rin daw pala.
A famous candy.
Walking, walking. Bendo. Super cute. Try natin. Go. How much ba?
I don't even know how much it is.
Hari, ano? Anong tawag doon?
I'm gonna buy Care Bear.
Hirono. Care Bear, saan? Ayun na, go.
How do I buy that?
Uy, gusto ko yung ano. Ano yung tawag dyan? Parang gusto ko to. Ano siya? Space Molly. O, go, pay na.
I feel like I'm gonna buy this.
<gasps> Oh my gosh, ang ganda nito.
Oh my God, so pretty. Baliktad. 1,650 yen. Magkano yun sa peso?
600 pesos.
600. Same lang, no? Bye, mga sis. See you next year, Japan.
And see you, Hong Kong.
Ano, in a few weeks. Few weeks.